Magandang araw! Tara na at tuklasin natin ang sarap ng Pilipinas. Samahan ninyo ako sa Flavors of the Philippines, kung saan tayo ay magkakaroon ng isang masarap na adventure sa buong kapuluan. Ako si Roy, ang inyong guide sa mga masisiglang kalye, sa mga mausok na kusina at sa mga palengke kung saan nabubuo ang mga paborito nating lutuin. Susuungin natin ang puso at kaluluwa ng pagkaing Pilipino at bibilangin ang 10 putahe na nagbibigay kahulugan sa kung ano ang ibig sabihin ng kumain sa Pilipinas. Mula sa mga nakakasilaw na kulay ng mga sariwang sangkap hanggang sa mga nakakaadik na aroma na bumubuo sa hangin, humanda na para sa isang nakakabusog na karanasan. Kaya, kumuha na ng kutsara at tinidor at tara na! Una sa listahan natin, hahanapin natin ang pinakasikat na pampalamig ng mga Pilipino, ang halo-halo. Hindi ito pangkaraniwang panghimagas. Isipin mo ang pinong yelo, parang niyebe sa gitna ng mainit na araw. Pero imbis na arnibal, ang pinapatong natin ay leche flan, minatamis na beans, gulan, prutas, at marami pang iba. Ito ay isang nakakatuwang kombinasyon ng mga texture at lasa, isang makulay na pagsasama-sama ng tamis na hindi lang nakakabusog, kundi nakakawala rin ng pagod. Nakikita mo ba yung mga lolo at lola sa may kanto? Sarap na sarap sa paghigop ng halo-halo? Alam na alam nila yan. Ang halo-halo ay higit pa sa isang panghimagas. Ito ay simbolo ng katatagan ng mga Pilipino, isang paalala na kahit sa harap ng kahirapan, palaging may lugar para sa kaunting tamis. Ang sikreto sa isang tunay na masarap na halo-halo ay ang perpektong balanse. Kailangan mo ng creamy leche flan para maiba sa asim ng mga prutas, ang malambot na gulaman laban sa crunchy na yelo. Ito ay isang maselan na sayaw, isang symphony ng mga lasa na isinasagawa ng mga bihasang kamay ng mga tindera sa kalye. Kaya, sa susunod na pagpapawisan ka sa Pilipinas, kalimutan mo muna ang iced coffee at maghanap ng halo-halo. Maniwala ka, magpapasalamat ang panlasa mo. Mula sa matamis na yakap ng halo-halo, papasukin natin ang masasarap na putahe ng lutuing Pilipino gamit ang sinigang. Ito, mga kaibigan, ay hindi pangkaraniwang sopas. Ito ay isang obra maestra na maasim at malinamnam, isang culinary masterpiece na kasing ginhawa ng isang mainit na yakap. Ang bida ng palabas ay ang sabaw, isang maasim na sabaw na kadalasang gawa sa sampalok, bayabas, o iba pang maasim na prutas. Ito ang uri ng sabaw na gumigising sa iyong diwa, nagpapalinaw ng iyong ilong, at nag-iiwan sa iyong kakaibang sigla. Ngunit ang sinigang ay higit pa sa sabaw nito. Ito ay isang selebrasyon ng mga sariwang gulay, mula sa mga dahon hanggang sa matatabang talong, bawat sangkap ay nagdaragdag ng kakaibang lasa sa sopas. At pagkatapos ay mayroong karne, mas gusto mo man ang baboy, Baka, seafood, o kahit na gulay lang, ang susi ay hayaan itong kumulo sa maasim na sabaw hanggang sa lumambot ito, na hinaluan ng kaluluwa ng Pilipinas. Ang sinigang ay isang ulam na hindi tumitingin sa estado ng buhay. Ito ay isang staple food sa mga simpleng tahanan at mga mamahaling restaurant, isang patunay sa universal appeal nito. Ngayon, pag-usapan natin ang isang ulam na kasing iconic at madaling ibagay, ang chicken adobo. Ito ay isang pundasyon ng lutuing Pilipino, isang culinary chameleon na nagbabago ng personalidad depende sa kung sino ang nagluto. Ang pangunahing konsepto ay simple: manok na minarinate sa isang masarap na timpla ng suka, toyo, bawang at paminta. Pagkatapos ay ibinababad hanggang sa lumambot. Ngunit sa loob ng pagiging simple na iyon ay nakasalalay ang isang mundo ng mga posibilidad. Mas gusto ito ng ilan na tuyo, ang manok ay caramelized sa isang malalim na ginintuang kayumanggi. Mas gusto naman ng iba na ito ay malasa, ang karne ay lumalangoy sa isang mayaman at masarap na gravy. At pagkatapos ay may mga regional variations. Sa ilang bahagi ng Pilipinas, makakahanap ka ng adobo na may gata na nagdaragdag ng kaunting tamis at creamy texture. Ang iba ay maaring maglagay ng sili para sa isang maanghang na sipa o pinya para sa isang bahid ng tropical na asim. Ngunit kahit paano mo ito lutuin, ang chicken adobo ay palaging masarap. Ito ang uri ng ulam na magpapalaway sa iyo, isang patunay sa pagkamalikhain ng mga Pilipinong kusinero. Walang pagtitipon ng mga Pilipino ang kumpleto ng walang pansit. Isang minamahal na noodle dish na kasing versatile at masarap. Ito ang uri ng pagkain na pinagsasama-sama ang mga tao, isang simbolo ng pagdiriwang at sama-samang kagalakan. Mula sa mga kaarawan hanggang sa mga kasalan hanggang sa simpleng hapunan ng pamilya, ang pansit ay isang palaging kasama. Ang mahabang noodles nito ay kumakatawan sa isang mahaba at masaganang buhay, ngunit huwag magpaloko sa palagi nitong presensya. Ang pansit ay hindi nakakasawa. Maraming variation ito. Bawat isa ay may kanya-kanyang kakaibang katangian at lasa. Mayroong pancit canton na may makapal at chewy egg noodles na inihalo sa toyo, gulay, at karne o seafood na iyong mapipili. Pagkatapos ay mayroong pancit bihon na nagtatampok ng manipis na bihon na sumisipsip-sip ng lasa ng sarsa. At huwag nating kalimutan ang tungkol sa pancit palabok, isang festive dish na may masaganang sarsa na gawa sa hipon, na pinapataas ng iba't ibang makukulay na toppings tulad ng pinakuluang itlog, chicharon, at spring onions. Ito ay isang kapistahan para sa mga mata at tiyan.
Ngayon, magpahinga muna tayo sa mga pangunahing putahe at pag-usapan ang isang Filipino snack na garantisadong masisiyahan ang iyong mga pagnanasa, ang lumpia. Ang mga crispy at masarap na rolyo na ito ay isang staple street food at paborito sa mga party at sa magandang dahilan. Isipin mo ito, isang manipis na wrapper, pinirito sa ginintuang kayumanggi, na bumabalot sa isang masarap na palaman na sumasabog sa lasa sa bawat kagat. Yan ang lumpia para sa iyo. Ang mga palaman ay maaring mag-iba-iba mula sa giniling na baboy at gulay hanggang sa hipon, kinutay-gutay na manok, o kahit na gulay lang. Ngunit ang tunay na magic ay nangyayari kapag isinawsaw mo ang crispy lumpia na iyon sa isang maanghang na sawsawan na nakabatay sa suka, na pinuputol ang richness at nagdaragdag ng kaunting asim. At kung adventurous ang iyong panlasa, subukan ang lumpia na may matamis at malasang sarsa, isang masarap na contrast na mag-iiwan sa iyo naghahanap pa. Kung ikaw man ay kumakain ng mabilisang merienda on the go o nagpapakasawa sa isang lumpia feast sa bahay, ang mga maliliit na rolyo na ito ay siguradong masisiyahan ka. Naalala mo ba ang sinigang, yung nakakabusog na sopas na napag-usapan natin kanina? Well, babalikan natin ito dahil sa totoo lang, hindi sapat ang sangkanata para dito. Ito ang uri ng ulam na nagbabalik ng mga alaala ng pagkabata, ng mga pagtitipon ng pamilya, ng mga maulang araw na ginugol sa loob ng bahay na may steaming bowl ng comfort food. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang bersyon na ipinapasa sa mga henerasyon. Ang bawat mangkok ay isang testamento sa kanilang culinary heritage. Mas gusto ito ng ilan na sobrang asim na nakapagpangiwi sa iyong mga labi sa bawat paghigop. Gusto naman ng iba na mas mild ito, ang asim ay binabalanse ng tamis ng mga gulay at karne. Ngunit kahit paano mo ito ihanda, ang sinigang ay palaging masarap. Ito ang uri ng pagkain na nagpapainit sa iyo mula sa loob palabas. Isang culinary hug na nagpapagaan ng kaluluwa at nagbibigay ng sustansya sa katawan. Sumisid tayo sa isang ulam na kasing yaman ng kasaysayan tulad ng lasa nito, ang kare-kare. Ang Filipino stew na ito ay hindi para sa mga mahinang sikmura. Ito ay isang symphony ng mga texture at lasa, isang culinary adventure na magdadala sa iyo pabalik sa nakaraan. Isipin mo ito, malambot na oxtail na niluto ng mabagal hanggang sa lumambot sa isang makapal at masarap na sarsa na nakabatay sa peanut butter. Ang sarsa mismo ay isang obra maestra, isang magkatugmang timpla ng giniling na toasted rice, annatto seeds at shrimp paste na lumiliha ng lalim ng lasa na halos imposibleng ilarawan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa oxtail at sarsa. Ang kare-kare ay tungkol sa mga kasama nito. Ang isang masaganang serving ng bagoong ay nagdaragdag ng isang maanghang at maalat na sipa, habang ang mga steamed vegetables ay nagbibigay ng isang nakaginhawa na kasariwaan. Ito ay isang ulam na dapat lasapin ng dahan-dahan. Bawat kagat ay isang paalala ng mayamang culinary heritage ng Pilipinas.
Humanda para sa isang kapistahan para sa mga pandama habang ginalugad natin ang hindi mapag-aalinlanganang hari ng mga pagdiriwang ng Pilipino, ang lechon. Hindi ito pangkaraniwang inihaw na baboy. Ito ay isang culinary spectacle, isang simbolo ng kasaganaan at kapistahan na garantisadong magpalaway sa iyo. Isipin ang isang buong baboy na maingat na inihaw sa ibabaw ng uling ng maraming oras. Ang balat ay lumulutong at nagiging isang bagay na maganda. Ang aroma lamang ay sapat na upang magpagulo sa iyong tiyan, isang nakakaakit na timpla ng mausok at masarap na kabutihan. Ngunit ang tunay na magic ay nangyayari kapag kinuha mo ang unang kagat. Ang balat, crispy at lumulutong, ay nagbibigay daan sa makatas at masarap na karne na tinimplahan sa pagiging perpekto gamit ang isang timpla ng mga herbs at pampalasa. Ito ay isang culinary symphony, isang testamento sa artistry ng Filipino cooking. Nagdiriwang ka man ng isang espesyal na okasyon o naghahanap lang ng isang hindi malilimutang culinary experience, ang lechon ay isang dapat subukan. Oh, tamang nakita mo, bumalik tayo sa sinigang. Bakit? Dahil sa isang bansang may 7,641 isla, mayroong sinigang para sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, titingnan natin ng mas malapitan ang symphony ng asim at sarap na nagpapasarap sa sopas na ito. Ang asim, kadalasang mula sa sampalok, kamyas o bayabas, ay hindi lamang tungkol sa pagdaragdag ng asim sa iyong panlasa. Pinuputol nito ang richness ng karne, binabalansya ang tamis ng mga gulay, at ginigising ang iyong mga taste buds. Ngunit ang sinigang ay higit pa sa asim nito. Ito ay tungkol sa pag-play ng mga lasa at texture. Ang malambot na karne, ang malambot na gulay, ang mabangong sabaw, lahat sila ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang culinary masterpiece na parehong nakakaaliw at nakakaginhawa. Kaya kumuha ng kutsara, humigop ng sabaw na iyon, at hayaan ang mga lasa ng sinigang na dalhin ka sa isang masayang lugar. Tinatapos namin ang aming culinary journey gamit ang isang ulam na kasing lapit sa aking puso, tulad ng sa puso ng milyon-milyong Pilipino, ang adobo. Ito ay higit pa sa isang recipe. Ito ay isang culinary tradition, isang blank canvas kung saan ipinipinta ng mga Pilipinong pamilya ang kanilang sariling mga culinary story. Sa kaibuturan nito, ang adobo ay isang testamento ng pagiging mapamaraan. Ito ay isang paraan upang mapanatili ang pagkain, upang gawing kakaiba ang mga simpleng sangkap. Ang kombinasyon ng suka, toyo, bawang at paminta ay lumilikha ng isang marinade na nagbibigay sa karne ng hindi kapani-paniwalang lalim ng lasa. Ngunit, ang kagandahan ng adobo ay nakasalalay sa versatility nito. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang bersyon, kanilang sariling sikretong sangkap, kanilang sariling paraan ng paggawa nito. Gusto ito ng ilan na may kaunting tamis, mas gusto naman ng iba na maanghang. Kahit paano mo lutuin ang adobo, isang bagay ang nananatiling pareho: ito ay isang ulam na sumasalamin sa kaluluwa ng lutuing Pilipino.
Mula sa nakakapreskong kaguluhan ng halo-halo hanggang sa nakakaantig na yakap ng sinigang, nalakbay natin ang makulay na tapestry ng lutuing Pilipino. Sinaliksik namin ang mga crispy delights ng lumpia, ang festive indulgence ng lechon, at ang comforting familiarity ng adobo. Ang bawat ulam, isang testamento sa mayamang culinary heritage ng Pilipinas. Isang kwentong isinalaysay sa mga henerasyon ng mga kusinero, isang pagdiriwang ng lasa na lumalampas sa mga hangganan at kultura. Ngunit ang ating culinary adventure ay hindi nagtatapos dito. Samahan ninyo ako sa susunod na pag-usap natin tungkol sa mundo ng pagkaing Pilipino, paggalugad sa mga nakatagong hiyas, mga specialty sa rehiyon, at mga kwento sa likod ng mga putaheng nagbibigay kahulugan sa isang bansa. Hanggang sa muli, mabuhay ang pagkain!